Lalim! Sige, sukat, sukat.
Nakaupo!
Atis.
Nakaupo!
Hindi daw siya nakaupo, ma. Ito nga pala si Mama Mele, kasama ko.
Hi!
Pongtoy. <laughs> Kagigising lang niya. Actually, wala pa siyang tulog. Galing po siyang Manila.
Ay, bag ako, ma'am.
Kaya kami po ay pupunta ulit ng Rig-rig at kami maliligo dahil alam mo naman to si Mama Mela ay magtatampo to kapag hindi siya nakasama dun sa Rig-rig.
Yes, first time ko yan. Ay ko. Ay, bag ko.
So yun guys, so may ulit. Bye-bye! Met, Mamet! May tinatanong ang ate mo, mga ilang minuto daw ang Rig-rig?
30 minutes.
30 <laughs> minutes.
Grabe yan.
Grabe. Kaya mo naman, di ba?
15, kala ko ma 15 minutes.
Hindi, 10 minutes lang yan. 30 minutes. Basta ang lakad ganito.
Okay.
<laughs> Ano lang? <laughs> Ganyan.
Wala bang dyan, malapit dyan? Wala dyan, malapit na liguan dyan.
Pero naman, so, ano yun?
Ah. First time ko po kasing ano, first time ko po kasi makarating ng rig, rig, rig.
Yes.
Rig, rig, rig. Rig, rig lang.
Rig, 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 rig. Daming rig, rig yan ah.
Yan.
Sige, sige, Mama Melay.
Yan. So, yan.
Bilis-bilisan mo.
Nandito pa lang sa malapit tingal na. Ba yan?
Kasama ko na naman, syempre, ang mga good morning, good morning.
Oh, good morning, good morning.
Mga, ito si good morning, good morning.
Hello guys! Good morning, good morning! Aka na tawag mag-vlog. Wala.
27 ano na lang to, libaw. Ano mo na lang.
Ang pangit kasi natin mag-vlog kaya walang nanonood sa kanya madami.
Sige, bilisan mo na.
Kaya ako na. Yun, good morning, good morning! Magta-time lapse po tayo ngayon. Yun.
Eh, oh, di ba? Oo, oh, mahinang nila lang. Kaya ayaw namin to sa... Tingnan mo si Mamit, napakabilis. Aba naman. Oo, oo, oo. <laughs> Maano pa siya.
Bunbon!
Let's go.
May daan pala dyan!
<laughs> Ano?
Kiraulo ka, di mo sinasabi!
Asan ka sa hawakan yan? Ano ba yan, mami?
Ano? Nandun
Iba-vlog eh, hindi alam, hindi alam bit-bit na lahat.
Dito mo pa kayo pinadaan!
yung hawakan nga, nalimutan ko.
<coughs>
May daan pala doon sa taas.
Melan eh.
Ay, sila Bunbon sa taas. Oh.
Hi! Nakakahingal na. Wala, hindi pa kami nakakalahati.
Kaya nga.
Ano ba yan? So yan guys, samahan nyo kami nga mga kabalat pala.
Ah.
Na, pumunta ng Rig-rig ulit!
Ay, masaya.
Nakasama ako sa first time. Lala sila dyan. Basta ako, sabi ko sa kanila, pupunta ako mag-isa.
Oh.
Eh kaso hindi ko nga alam, kaya sumama ang lahat.
Sige na.
Ay, mamaya ulit, lakad-lakad muna ulit.
Oo, bye-bye. Oh, bye-bye ka muna.
<laughs>
Bye. I-ano mo?
Bye! Kami.
Lapit-lapit na daw sa kami. Sabi niya.
Hingali.
Ano ba yan eh? Saan tayo napadpad na naman eh?
Dito ay puro ano laang, damo laang ang dadaanan.
Yes, kaya kailangan naka ano ka, mahabang pants.
Nakapan. Oh, pero iba kasama namin, di naman nakapansin.
Hindi, hindi nga. Okay lang din naman, hindi naman ganun ka.
Oh, sanayan lang talaga, guys. So, ayan doon, ano, yung ilog.
Ano? Oo.
Yung
Malapit na tayo sa ilog, malapit na tayo sa rig-rig. So, eto na guys, this is it ulit. So, kahapon lang po kami nakarating dito at nandito na naman kami dahil mga adik.
wala ibang daanan doon. Ito, parang rock formation.
Yes. Mga adik po, mga kasama namin dito maglangoy. So, bago umuwi ng kanya-kanyang tahanan, kami po ulit ay maliligo.
Ay, dito na. Ay, nandito na po pala kami.
Yes!
So, ayan, nakarating na ako.
Di Mama Melay.
Yan.
Ganda oh.
So, ako dito. Dito ako.
Ayan oh, dyan, Melay, dyan siya tumalon si Mamit.
Uy, naga ano.
Melay, dyan to.
Ano, ito tayo.
Tuloy po kayo sa akin lugar.
<laughs>
Pwede po kayo mag-enjoy.
Ang Encantadia. <laughs> Ano ka, diwata ng ano?
Diwata ng ano, engkanto pala.
Ate Munit nga, nakatalon dyan eh.
<laughs> Engkanto ka, hindi ka diwata.
Pagtalon ni Ate Munit, ano yun, namumulit kami ng hipon.
Charis. So, yun guys.
Naiga kasi.
Ayan na naman sila.
<laughs> Check lang.
Oh. Ano, tatalon ka na libo. Dali mo tong GoPro. Wait lang.
Dadali ko yung GoPro, hindi pwede yun.
So, yun guys. Yan. Yun oh.
Yan, pag ganun yan, nagbubukas.
Matigas talaga yan. Paano ka lang
Tanggalin, balik mo ng ganun.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo dito sa Rig-rig?
Ay, ang ganda. Ayan, oh. Tingnan nyo.
Oo po, ang ganda po.
Ayan, oh, ang ganda.
O, diba?
Di ba? So, ayan, mamaya tatalon ako dyan. Kung makatalon.
Yeah.
<laughs> Pag ako tumalon dyan, wala na manonood.
Ano? Atis. Baka maiga ang tubig.
Maiga.
Charis.
Nag-robe ka na.
Tatalon daw si Mama Melay. Tingnan natin.
Sabihin.
Ay, hindi ka ba tatalon? Sige, hindi po siya tatalon. <laughs> Ano ba? Ang gulo mo. Ang gulo mo. Charis. Dali na, oh. Dali na. Init na init na ako, Day.
Sabi na talon na.
1. Sige, Tita Gine, 1. Ooh, galing. Galing, oh. Nasa ilalim siya, oh, guys. Oh. Sana all magaling maglangoy. Galing. Galing, oh. Galing ni Mami to. Oh, pak.
Talo na kami ni Jeff. Alright. Tara. Hoy, alis, tatalo kami. Yan sila, oh, taas ito. Calculate ko mga ano, mga 10 palapag to. <laughs>
Butelan.
Tara tayo.
Talon.
Dito ako. Ano? Doon lang tayo, doon ka. Ano?
May bato kasi malaki eh.
Sige, ako na doon. 1, 2, 3, go. Kata. Take 2! Hindi pala naka-record.
Take two.
<laughs> Joke lang. Naka-record syempre. Ayos ba? Ayos?
Solid.
Oh, tatalon daw si Kiel. <laughs>
Go, Kiel!
Go, Kiel!
Go, Kiel! Ano na eh?
Oh.
Pachay lang, nabigla ako.
<laughs> Dick! Dick! <laughs>
Lubog na ganda ito. Asan yung gas mask? Diyan eh, pasuyo ako gas mask. Gas mask.
Diyan, pero mo ang gasmas.
Tutok na kami.
Mag-hi ka, mag-hi ka. Hi! Siya po ang tagapagbantay ng rig-rig. Yan. Guys, magsusot na tayo ng gas mask. Alright, Tropa Vibes Sensya. Say hello! Hello muna kayo sa vlog ko.
Hi! Nakalimtan ko!
Ano lalagay?
Okay, dala.
Chire! Baka wala!
Patay na ba to?
Naka-play yan. Hello guys, okay, patay mo na.
So guys, ganyan guys. Bayan lang ako ng tinapay. Kasi nagutom.
Ano naman pakialam nila kung ano ka lang ng tinapay.
Oh, wala naman kayong pakialam, di ba?
<laughs>
Ganda po pala dito. So, yan si Mama Melay.
Langoy tayo, guys.
Oh, galing. Parang balyena. <laughs> Charis. Malalim to guys. Malalim.
Nailak mo, bolay.
Mama.
Ano ba kayo?
French fries? So guys, may dala kami french fries dito. Luto kami dito ng french fries.
Mami, lutang iyan sa mantikahan.
Yes. This one. Yan. Ito ang lulutuin.
Jeff, di mo baga alam na nakakagutom diyan sa ilog?
So yun lang guys.
Lalo pag langoy ng langoy.
Yes. Kaya kailangan may pagkain, no? Guys, anong pagmumukha yan? <laughs> So, ito yung aming nahuling, ano, papakita ko sa inyo.
Pare, pare.
Guys, yung aming nahuling, ano to? Tawag dito ulabas. So, ulabas siya. Ito yung sihi sa ilog. Dami din, kahit pa paano. Diyan-diyan lang naman kami sa may tabi-tabi, sa may gilid-gilid ng rig-rig. Walang magawa. So, nagano lang kami ng, ano, ng gasmas. Yan, o, diba? Isang tasa din to mahigit, o. Yan guys, ito yung ulabas. Ito yung tibangka, ah. Saan na ba yun? This one. Ito yung tibangka. Yan. Tapos ito yung ulabas. Maliliit yung ulabas eh, pero okay na din. Masarap lang naman dito sabaw. Pero yung iba kasi kahit maliit, kinakain din yung sabaw. So yun guys, oh, yun oh, diba? Yun oh. So guys, ito sila. Nagbubuko na si Pading. Tapos, anong kinakain mo? French fries.
French fries.
Kuingi.
Ano kunting asin? Ang sili pala si Jimmy.
Sabay-sabay na tayo.
Yung sila. With mating sila na si Mamit.
Mauna na kayo.
Ay, mga kasamahan ko. So guys, tumigil na muna kami dito at kami mag-iihaw-ihaw. Ayan o.
Wallet ko.
Nagutom ang mga person.
Wallet mo.
Kala mo wallet mo na. So guys, kami ay kumakain na muna ng isaw. Sarap.
Ito nga, bakat na bakat! Ang lahat!
Salamat po sa sponsor natin kay Jeff Jeff at saka kay Mama Melay. Thank you. Mama, thank you.
Kinakain yung ng aso yung french fries.
Ah, si Kiel.
Sarap. Sarap pa ng isaw dito sa kanila. Dito lang po yan sa may masla.
Pero ba,
Ayun si ate maganda, yung nag-iiyaw-iyaw. Lumayas ka dyan, pinapakita ko si ate. <laughs> Siya nag-iisaw dito. Masarap ang kanilang isaw. Bili na kayo guys. Oh guys, ito lang.
Mami, ka rin ba? Babaga? Kalat niyo, ibulsa niyo ha.
Sarap. Oo. Mami. Hi!
Ay,
I'm a rider. So guys, gamit namin guys ay PCX ni Papa Jeff. So titignan natin kung pwede siya sa off-road. Oh, sipaw! Ano ba yan? Stop!
Pwede po siya guys, pwede siya guys. Good morning, good morning. Abanan natin yung natin. Alright, good morning, good morning. Nandito po kami ngayon. Magpapakita ko sa inyo. Hindi po ang kagandahan ni ate, kundi ang kagandahan ng General Nakar. Alright, yan. Good morning, good morning. Yeah, wow. Gayam lang. Yan po mga
Hey, yo!
oh, tama, ang daming lubak pero hindi tayo na-outcall. Kasi magaling ang driver nyo.
<laughs> Bang oh. Magaling yung driver mo, tapos maganda yung motor.
Hindi ka sure.
Ito lang delikado dito guys, oh. Naguho pa siya.
Gumuguho pa. Naglalandslide pa, guys.
Hindi naman lang tayo bato. <laughs>
Ha?
Ang ganda nito. Ito nga mga slide dyan doon kaganina pataas. Hinagot ko, ang lakas pala nito. Ay, baka hindi maputik. Ito kaganina, di ba tuyo ito kaganina? At basa na ngayon.
Alin?
Tuyo yan kaganina. Tuyo. Saka sa pagbaba sa atin tayo maganda. Ganda ng gimbal ng kamay mo ah. Anong gilabi ko? Sama-sama. Taas nga lang nito te. Ay, engine brake siya. Pumunta, hindi ako nakahawak sa preno.
So, nandito na kami, guys, sa aming bahay. Diba?
Taas na yan, oh.
Kaya? Kaya ng Mio. Are you okay, Mama Melay?
Yes. Hindi kaya ng driver.
Bye! Kumain, Mama.
Saan?
Dun. Kumain.
Sabi ni Mali sa akin, alam daw niya doon ang bahay ni Ate Rudy, kakain pa rin siya doon.
Adis. Hindi na.